Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang atin hong uh, programang Kamalayan ay napapakinggan po sa mga partner A M stations mula Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo po ay napapakinggan din at napapanood sa F E B C Radio T V, sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing linggo, alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. Kumusta na mga kapatid? Sa atin hong pagpapatuloy sa ating pag-aaral ay pag-uusapan natin ano ba yung acceptable worship. Yamang ang layunin po ng isang mananampalataya is to glorify the Lord. Kinakailangan maunawaan natin na merong pagsamba na katanggap-tanggap sa Panginoon at meron din pong pagsamba na hindi tinatanggap ng Panginoon. Pag tiningnan po natin ang Mark chapter seven, verse seven to nine, ang sabi po ng isang salin ng Biblia, they worship me in vain. Yung kanilang pagsamba ay hindi katanggap-tanggap, no? Papaisip ka, no? Na kadalasan po ang nagiging sentro ng ating pagsamba ay ang ating sarili, na para bang sa tingin natin, okay na ito, acceptable na ito, pwede na ito, ito na yung gusto kong ibigay. Pero ang mahalaga palang maging perspective dito ay isaalang-alang, ano ba ang gustong matanggap ng ating Panginoon? Kaya nga sa passage, ang sabi ng Panginoon, they worship me in vain. At bakit daw po? For they teach man-made ideas as commands from God. For you ignore God's law and substitute your own tradition. Then he said, you skillfully sidestep God's law in order to hold on to your own tradition. So ilang bagay po ang ating matututunan mula sa passage na ito. Una, hindi lahat ng itinuturing natin na pagsamba ay katanggap-tanggap sa Diyos na ating sinasamba. Maaaring tayo po ay masaya or satisfied sa paraan ng ating pagsamba, pero ang mahalagang tatandaan po rito ay hindi kung tayo ay satisfied, kundi ang Diyos ba ay satisfied sa ating ginagawa. Yan po ang talagang tanong dyan. Kaya nga, nakita nyo, nung binigyan po ng Panginoon ng komento, yung pagsamba na kanilang ginagawa, ang sabi ng Panginoon, it is not acceptable. Pangalawa, mapapansin po natin, maaaring meron tayong mga kung tawagin ay religious activities. At sa mga religious activities na ito ay tingin natin, it gives us the feeling that we have worshipped, or maybe doon po sa pamantayang ginamit ay merong kaisipan na uy, nakasamba tayo. Pero again, as I said, ang question po rito ay hindi yung subjective feelings natin. Maaaring sa side natin, tingin natin nakasamba tayo. Sa tingin natin, tayo po ay katanggap-tanggap. Pero ang question pong napakalaki at napakahalaga, sa harapan at sukatan kaya ng ating Panginoon, ito bang ating ginawa ay acceptable? Yan po ang dapat nating isaalang-alang at pag-isipan. Kaya nga dito sa ating pag-aaral ngayon, gusto nating maunawaan ano ba yung worship that pleases the Lord. Sa Mark chapter twelve verse thirty, this is very familiar uh, to many of us. Ang sabi po roon, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength. So dito po sa passage na ito ay tinuturo sa atin na hindi lamang mahalin ang Diyos, period, kundi mahalin siya ng higit sa lahat at sa iba't ibang aspeto ng ating buhay. Naalala po ang isang komentaryo tungkol sa uh, religion uh, during the time of Jesus, at I believe itong mga katangiang ito ay makikita rin natin sa ating panahon ngayon. Ano po ito? So ito po yung problem with today's religion. Number one, people are focused on rituals rather than on a relationship. Na para bang ang sukatan ng paglago sa pagkakilala sa Diyos ay paramihan ng ritual, yung consistency sa paggawa ng ritual, sa halip na paglago sa isang relasyon at pagkakilala ng lubos sa ating Panginoon. Totoo yan. Madalas po, yan ang nagiging problema. Hindi ba? Kaya nga pag tiningnan mo, ang maraming relihiyon, talagang ang, ang isang tatak na mapapansin nating uh, common among many religions ay yung talagang presence ng rituals. But Christianity is a living relationship with God.
So kung akala natin because of rituals, we are close to God, ang mahalagang tanong na dapat nating isaalang-alang, kumusta yung relasyon sa Panginoon? Kasi maaaring sa sukatan ng ritual ay okay ka. Pero pag sinukat pagdating sa relationship, kumusta kaya? No? So that's one. Pangalawa, people were religious but not godly. Relihiyoso, pero hindi talagang banal o makadiyos. Paano nangyari yon? Kasi ito nga po eh, kaya nga sa Bible, pag binasa mo yung idolatry, isa yan sa mga malalaki at mabibigat na kasalanan na pag-aralan natin ng isang pag-aaral, na ito po ay expression ng rebellion. Idolatry is actually a, an expression of our rebellion. Bakit? Dahil sa halip na sambahin ng Panginoon according to His terms, we want to worship God according to our terms. Sang-ayon sa paraang gusto natin, sang-ayon sa sistemang gusto natin, sa halip na isipin ano ba yung gusto ng Panginoon. Kaya may mga tao po who are very religious. Bakit? Dahil sinusunod nila ang terms ng religion. Pero ang problem po, in the eyes of God, they are not acceptable or godly dahil sa sukatan ng Panginoon sila'y nabigo. If you go to the New Testament, especially sa Gospel of Matthew, you would notice na maging sa kaugnayan o pakikitungo ng Panginoon sa mga Pariseyo, ito po ay very evident. Ang sabi niya, you clean the outside of the cup and dish, yet inside you are filthy. Nililinis niyo yung panlabas na nakikita ng tao. Pero ang sabi niya, yung loob, madumi. Kaya ang point po kung bakit ito binanggit ng Panginoon, kasi yan ang tendency ng religion eh. Gamitin para ihiwalay at iangat ang sarili kumpara sa kapwa-tao. So sa madaling sabi, yung pride pa rin natin ang umiiral kahit sa relihiyon natin. Gusto nating mahiwalay sa iba, masabing mas mataas tayo, mas okay tayo, mas mainam tayo. Again, mas nakikita po yung sinful nature rather than the presence of God in our lives. So, they were religious but not godly. Number three, they were more on information rather than transformation. Ito pa yung isang panganib, eh, no? Yung pagbabasa ng Biblia, pag-aaral nito, for the purpose of just gaining information at hindi po yung transformation. Paminsan, very impressive pag nakakita ka ng taong maraming verse na alam, maraming talatang alam, maraming alam pagdating sa Biblia, doktrina. Pero ang mahalaga at malaking question po, paano tayo binabago ng mga bagay na ito?
Sabi nga ng isang author, when you look at the Bible, pag wala po yung pagpapasailalim sa Lordship ng ating Panginoon, you may be familiar, you may be able to memorize or even know kung ano po yung mga information dyan, but it will not lead to transformation because you never submitted your life to the Lordship of Jesus. Kaya pag wala yung pagpapasakop sa Panginoon, ang Biblia po ay magiging aklat na puno ng suggestions rather than commands that we need to fulfill. Magiging puno ng good ideas na optional kung susundin o hindi. Pero pag nagpasakop ka sa Lordship ng Panginoon, you will change the way you see the Bible. Makikita mo kung ano yung dapat gawin at hindi lang magagandang idea na pwede o hindi na i-apply, but these are things that you will apply because you acknowledge that Jesus is the Lord of your life. And then number four, people are more judgmental than redemptive. Na sadya nilang itinataas ang sarili nila, not so that they can help yung mas mababa, kundi para ipamuka sa mas mababa na sila nga'y sadyang mataas. Ganyan ang relihiyon, di ba? Para bang ang epekto, pinayayabang yung tao kasi nga pagka-religion without a relationship with God, kayabangan talaga mapoproduce eh. Bakit? Eh kasi yun ho ang problema eh. Nasa ating puso yung sinful nature that even religion na may kinalaman sa ating attempt to worship God may be transformed into a sinful activity. At isang ang paraan kung paano nangyayari ito, if you remember, sinabi ni Jesus, merong Pariseyo at publikano na nagkasabay sa templo. Anong panalangin ng Pariseyo? Salamat, Panginoon, at hindi ako katulad niya. Ginagawa ko ito, ito at ito, hindi katulad niya. Kayabangan po eh ang na-produce. Bakit? Dahil sa halip na isipin mo, nalagay ako sa ganitong katayuan so that I can help other people, so that they can benefit from my ministry, baliktad. Inilagay mo yung sarili mo sa mataas na posisyon so that you can judge other people. And then, uh, isa pa, they value popularity over purity. At totoo yan. Kaya nga, ang daming kinorek ng Panginoon eh, di ba? Sabi niya, pag nanalangin kayo, huwag niyo nang ipangalandakan. Pag nag-fasting kayo, huwag niyo nang iyabang. Sabi niya, kung nagbigay kayo, huwag niyo nang paalam dun sa kabilang kamay na nagbigay yung kabilang kamay. Anong ibig sabihin? Kasi ang tendency po ng tao is to use religion not for the purpose of developing purity, but to gain popularity. Para ipamuka sa mga tao na, eto ako, mataas ang aking kalagayan, Maayos ang aking ginagawa, matino at mabuting tao ako. So kailangan po nating i-correct yan. Sa paanong paraan? Kailangan po nating makita na pagdating sa pagsamba sa ating Panginoon, meron pong worship that is acceptable. Meron. At ito po, ang ilan sa mga kung tawagin natin ay unacceptable worship. Mga pagsamba na hindi katanggap-tanggap. Ano yon? Apat ang gusto kong banggitin. Number one is ignorant worship. Pagsamba na hindi nakabase sa wasto na pagkakilala sa Diyos o kaya wala pong pursuit of God. In other words, we try to worship Him without pursuing Him. Mahalagang makita natin na ang pagsamba po ay kailangang nakabase sa salita ng Diyos. Yung ignorant worship, yung wala kang alam tungkol sa Diyos, and yet you try to worship Him. Sabi nga ng isang preacher, paminsan panatisismo na yan eh. Yung ibig sabihin po, bahala na. Basta ang mahalaga, gagawin ko yung gusto kong gawin para magmukha akong relihiyoso. Eh sa Bible po, pag tiningnan mo, talagang kumpleto eh. Paano sasambahin ng Diyos? Sa pag-aalay pa lang, ano iaalay? Saan? Kailan iaalay? Sino mag-aalay? Anong paraan ng pag-aalay? Di ba? So very detailed. Bakit po? Dahil yung pagsamba is complying to God's terms. Hindi lang yung paraan na gusto natin. So that's one. Pangalawang unacceptable form of worship is inferior worship. When we do not give Him what He requires from us. Kaya sa Bible, sabihin ng iba, paano kung mahirap lang kami? Pag tiningnan mo po sa Old Testament, kung ikaw ay mayaman, merong animal na specified, offer a lamb. Kung ikaw ay mahirap, offer a dove. So in other words, meron pong binigay na uh, mga pwede mong ialay base sa iyong kakayahan. Hindi po ito pro-rich na o oh, sila lang makakapag-alay kasi silang may kaya lang nito. Hindi po, lahat binigyan ng pagkakataong sumamba. E kailan nagiging inferior ang worship? Pag tiningnan nyo sa Book of Malachi, magkakaroon tayo ng kaliwanagan. Ano ba yung inferior worship? Doon po makikita natin ang ilan. Una, they were not giving the acceptable sacrifice to the Lord. Bakit po? Because they were offering sacrifices not to please the Lord, but just to comply with a requirement. Kaya nga sabi ng Panginoon, nag-aalay nga kayo, yung inaalay nyo kung ano yung may sakit, kung ano yung may defect, kung ano yung hindi nyo kakainin, binibigay nyo sa akin. Hindi nyo nga maibigay yan sa politiko nyo, sa akin nyo iaalay. So that's one. Pangalawa, bakit nagiging inferior yung worship kung Yung worship po natin ay naging ritual at hindi po ito nababack upan ng isang pamumuhay na kalugod-lugod sa ating Panginoon. Kaya sabi ho doon sa Malachi, okay, dalangin kayo ng dalangin, nag-aalay kayo. Pero hindi naman kayo tumutupad sa pinangako nyo sa altar ng Panginoon na magiging tapat kayo sa inyong kabiyak. So sinasabi ng Panginoon, you try to worship me, but at the same time, you don't honor me by fulfilling the vows you have made before the Lord to love your spouse. Kaya sa New Testament, makikita mo rin to sa First Peter, for example. Yung hindi maganda at tamang pagtrato ng mister sa kanyang misis will affect our relationship with God. Kaya mapapansin mo, hindi pwedeng ihiwalay yung pagsamba sa araw-araw na pamumuhay. Yung kaugnayan sa Diyos sa kaugnayan sa kapwa. Dahil anumang mangyari sa kaugnayan sa ating kapwa affects how we worship God. Anuman pong kaganapan from Monday to Saturday will affect the worship that we do on Sunday. So yung inferior worship ay wala pong uh, pagbibigay ng mainam na pagsamba on a consistent and regular basis. Para bang nagtatransform, oy, sasamba tayo, iba ugali natin ngayon. Oy, nasa simbahan tayo, iba pagkilos natin ngayon. That's inferior worship. Ang tunay na pagsamba encompasses all of life. It means the totality of life. Lahat ng meron tayo, lahat ng ating ginagawa. Kaya nga sa Bible, whether you eat or drink, whatever you do, do it all for the glory of God. Hindi lang po sinabi sa atin doon na tuwing nasa simbahan ka, o kaya tuwing naglilingkod ka, o kaya tuwing linggo. Hindi po. It's an everyday thing. Whatever we do, do it for the glory of God. So, ignorant worship, inferior worship. Number three, improper worship. Merong tamang paraan ng pagsamba. I remember yung mga anak ni Samuel in the Old Testament. Uh, pinakialaman nila yung sacrifices. No? At talaga namang nakita naman natin kung paano sila pinarusahan ng ating Panginoon. Bakit? Hindi po nila itinrato ng may kaayusan ang mga bagay na may kinalaman sa ating Panginoon. Niloko-loko nila yung kanilang pagsamba, yung kanilang paglilingkod ay hindi nila pinagbuti at halatang halata po na it was really intentional na may pagsalangsang sila sa ating Panginoon. As a result, pinarusahan sila ng Diyos. E tayo rin, isipin natin, baka naman tayo po ay naglilingkod. Maybe kasama tayo sa music team, kasama tayo sa worship team, preacher, teacher, or whatever we do. But the question is, are we giving God proper worship?
Tandaan niyo po, ang nakikita ng Diyos ay hindi lang yung nakikita ng tao. Yung nakikita ng Panginoon, pati yung mga bagay na hindi natin pinapakita sa tao. Kasama yun sa pagsamba natin sa Panginoon. Kaya alam niya if we are worshiping Him the right way. Kaya mahalaga po na isaalang-alang ng isang sumasamba, hindi lang yung magawa ko ng tama, di ba? Paminsan nga, yan ang problema eh. Pag naglilingkod, we focus more on the refining of our skills, but we fail to live a life that is pleasing to the Lord. Dapat magkasama yan. So ignorant worship, inferior worship, improper worship. Number four, idolatrous worship. Sa dalawang paraan. Ang isa is to use graven images, yung mga poon. Ayaw ng Panginoon dahil sinabi niya nga, hindi niya gusto yan eh. Uh, if you remember yung study natin dyan, nagpakita that even the third and fourth generation will suffer because of that. Now, ang isa pang form ng idolatrous worship, yung bang meron tayong nasa isip, Lord, ganito ka lang dapat. Instead of worshiping God for who He is, we try to worship Him for who we want Him to be. Sa halip na sambahin siya sa kung sino siya, sinasamba natin siya sang ayon sa gusto lang natin. Anong ibig kong sabihin at tukuyin dito? Ganito yan, mga kapatid. Paminsan, ang kasalanan po natin, yung bang meron tayong mga katangian ng Diyos na yun lang ang gusto natin sa Diyos. God is love, God provides, God is merciful, wow! Pero pag pinag-usapan na yung ibang katangian ng Diyos, kagaya ng kabanalan, yung kanyang uh, uh, hustisya, at anything that makes us uncomfortable, sometimes iniiwasan natin yon. Kaya nga, yung mga nagbabasa ng Bible na papel, yung paper Bible, I always encourage them, try to look at your Bible and try to check. Yung binabasa ba natin ay yun lang gusto natin tungkol sa salita ng Diyos at sa Diyos? At sadyang iniiwasan, iniiwanan yung mga bagay na ayaw natin. Di ba? Kaya nga paminsan selective reading eh. Bakit? Kasi yung gusto lang natin, yun ang tinitingnan natin. Parang sa tao, di ba? Ito lang katangian gusto ko sa'yo, yung ibang ugali mo ayoko. Eh minsan ginagawa din natin sa Diyos yan eh. Idolatrous worship. Instead of worshiping God for who He is, we try to worship Him for who we want Him to be. Idolatrous worship. So ano po yung worship na katanggap-tanggap sa Panginoon? So, ilang bagay. Number one, God is pleased when our worship is accurate. So accuracy in worship, may kinalaman po sa pagtuklas, ano yung gusto ng Panginoon, and then of course, sa implementation. Paano natin ibibigay yung gusto ng Panginoon? So, para ito po ay mangyari, we have to go back to scriptures. Find out, ano ba yung hinahanap ng Panginoon mula sa atin? How can we comply? Lord, ano ba talaga yung gusto mo? Sabi nga ng isang kakilala ko, para kang nanliligaw eh. Sa paanong paraan? You try to find out ano ba yung gusto, yun ang ibibigay mo. Sa worship, in a way, it's similar. Ano ba yung gusto ng Panginoon? And then we comply. We give Him what He wants. Okay, number two, God is pleased when our worship is authentic. Makatotohanan, di ho ba? Kasi pamisan, mapagpaimbabaw eh. Alala ko tuloy yung awit na Heart of Worship na sinulat ni Matt Redman. I read in an article na yung circumstances kung kailan ito nasulat ay meron pong pag-aawit sa church na sa observation ng isang pastor, we are not praising the Lord through singing, we are sinning against the Lord as we sing to the Lord. Sa paanong paraan? Yung mga lyrics ng awit na kinakanta natin, hindi totoo sa atin. We say we love the Lord, di naman tayo masunurin. We say we love the Lord through our songs, we surrender to Him, hindi naman tayo nag-aalay ng buhay sa Panginoon. Ayaw natin maglingkod. So sabi niya, wag na tayong kumanta kasi nagkakasala lang tayo lalo. So, tinanggal po nila yung music, educated the church about worship, they studied the lyrics of the song, and they strive to be more sincere in the fulfillment of what is being sung in the lyrics. Kaya ang nangyari po, ni-restore yung worship. Anong sabi ng Heart of Worship? I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you require. So, it should be authentic. Thirdly, worship that is pleasing to the Lord is thoughtful. Kasama yung isip, pinag-iisipan, hindi po yung disengaged na parang ritual na ginagawa mo samantalang yung utak mo lumulutang. Kaya paminsan ito rin ang pitfall ng ating modern times. Marami pong mga sumasamba, they have their phones because they have their Bibles on their phone. Pero paminsan po, nagiging problema, pag may nag-chat, pag may nakita, we get distracted, so we are physically present, but the question is, are we able to give God the worship that He should receive? Yan po ang malaking katanungan. It should be thoughtful. And then number four, God is pleased when our worship is practical. Ibig sabihin, hindi lang po ito isang konsepto o kaisipan. Kailangan merong practical expression to. Ang daling sabihin mahal mo ang Panginoon, but how do you show that?
Madaling sabihin, Lord, ikaw ang sinasamba ko. But how do you actually prove that sa iyong buhay? Di ho ba? There should be a practical expression. So sana po ang pag-aaral nating ito ay naging hamon at gabay upang tayo po ay lumago sa ating kaugnayan sa Diyos. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C Radio T V, sa mga partner A M stations all throughout the Philippines, at uh, tayo po'y napapanood din sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.